Madalas mo bang nakalimutan ang inyong password? Guys, tapusin nyo lang ang bidyong ito dahil ituturo ko kung paano gagawin kung sakaling nakalimutan ang password. Hindi ka na mag-alala dahil nakasave na ito sa inyong Google account at madali lang hanapin. Ganito lang ang inyong gagawin para masave sa inyong Google account ang inyong mga password. E-open nyo lang ang settings ng inyong cellphone. Scroll down, hanapin ang Google at pindutin ito. Pindutin ang autofill. Pindutin ang autofill with Google. Guys, e-turn on mo lang itong use autofill with Google. Para kung sakaling mag-login ka sa Facebook, Instagram, Twitter at iba pang mga apps or mapa-website man yan ay masave ang password nito sa inyong Google account. Guys, para mapanood ng buo ang bidyong ito kung sakaling Reels ang napanood nyo, pindutin nyo lang ang watch button sa baba para mapunta kayo sa long video. At para naman makita ang password na nakasave sa inyong Google account. Kung sakaling nakalimutan ito, e-open nyo lang ang settings ng inyong cellphone. Scroll down. Hanapin ang Google at pindutin ito. Pindutin ang Manage Your Google Account. E-swipe lang ito pakaliwa. Kapag nakita mo na ang security, pindutin nyo lang ito. Scroll down at hanapin ang Password Manager. Kung nakikita nyo, meron akong 28 password na nakasave dito. Pindutin nyo lang ito para makita ang website or apps na nakasave ang password. Halimbawa itong Binance, ito yung trading platform na ginagamit ko dati sa pag-trade ng cryptocurrency. Kahit na matagal-tagal na hindi ako nakapag-trade dito or naka-login, kahit nakalimutan ko na ang password, walang problema dahil nakasave dito ang password sa aking Google account. Para makita ang password, pindutin lang ito.
Pindutin itong eye icon. At makikita nyo na ang password, ganyan lang guys. Sana nakatulong sa inyo ang bidyong ito, at paki-share na rin kung gusto nyo makatulong sa iba. Follow for more tips and tutorial.